Magandang araw, mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Phnom Penh, Cambodia. Pasado alas-3 ng hapon, oras dito sa Phnom Penh, dumating si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Cambodia kasama sina First Lady Liza Araneta Marcos at ang ilan pang mga miyembro ng gabinete. Nagpunta siya dito sa nasabing bansa para dumalo sa 3 araw na state visit. Ang sabi ng Department of Foreign Affairs, tatlong agreements yung inaasahan na lalagdaan dito ng Pangulo. Actually, karagdagan na raw yan eh, dun sa nauna pang walong agreements na nilagdaan na rin between Cambodia and the Philippines nung bumisita naman yung head of state ng Cambodia sa Pilipinas nito ring taong ito. So dagdag na lamang itong three agreements sa larangan niya ng transnational crime, higher education at air services. Ang unang agenda ng Pangulo sa pagpunta niya dito sa Phnom Penh ay ang pagdalo dito sa Filipino community. So makikita ninyo, nandito tayo sa Sofitel dito sa Phnom Penh at nag-aabang na yung mga kababayan natin dito sa Cambodia kay Pangulong Bongbong Marcos. Although kanina nakita na natin yung ilan sa mga cabinet secretaries niya na nandito na sa nasabing hotel. Nakita na natin kanina sina Secretary Hans Cacdac at sina Trade Secretary Roque. Tinatayang nasa mahigit 7,500 yung mga Pilipino na naririto sa Cambodia base po yan sa tala ng DFA at karamihan sa kanila ay mga professionals. Of course, ang pinaka-importanteng issue na tinututukan ngayon dito sa Cambodia ay yung transnational crimes nga kasi matatandaan natin na naging issue yung ilan sa mga kababayan natin na nakasama sa surrogacy, naging surrogate mom sila, pero nabigyan na naman sila ng pardon. So ang mas pagtutuunan ng pansin ngayon ay yung scamming. Nabibiktima pa rin kasi yung mga kababayan natin na dumayo dito sa Cambodia, papangakuan, nakasama sila, pwede sila magtrabaho for call centers, pero turns out, scamming pala yon. So, yan muna ang pinakahuling balita mula po dito sa Cambodia. Ako si Maricel Halili. Magandang araw.